Magandang araw po sa lahat. May kakilala ka bang sinungaling at alam mo ba na may mga palatandaan o kilos ang isang taong nagsisinungaling na dapat mong malaman? Ano po ang mga ito? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang isang senyales ng taong sinungaling ay ang kanilang patuloy na pagtanggi sa mga halatang katotohanan o ebidensya, kahit na ito ay malinaw na nakikita o nararamdaman ng iba. Maaring magpakita sila ng paulit-ulit na pag-iwas sa mga tanong o sitwasyon na naglalantad ng kanilang kasinungalingan. Sa halip na tanggapin ang katotohanan, gagawin nila ang lahat upang itago ang kanilang mga pagkakamali, kahit na labis ng halata sa iba. Ang ganitong klase ng pagtanggi ay nagpapakita ng isang malalim na pagnanais na iwasan ang responsibilidad, lalo na kung mayroong mga bagay na nakataya tulad ng reputasyon o kapakanan. Kapag ang isang tao ay nagkukunwari na hindi nila nakikita o naunawaan ang malinaw na mga ebidensya, madalas ay may intensyon silang linlangin ang iba o protektahan ang kanilang sariling interes. Ang hindi pagtanggap sa mga malinaw na katotohanan ay maituturing na isang uri ng kasinungalingan dahil ito ay naglalayong baluktutin ang realidad para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ang pagtangging ito ay hindi lamang isang simpleng pag-iwas sa katotohanan, kundi ito rin ay isang paraan upang magmanipula ng sitwasyon at iba pang tao sa kanilang paligid ng inconsistent o pabago-bagong kwento. Kapag ang isang tao ay nagkukwento ng isang pangyayari at ang detalye ay nagbabago-bago depende sa kung sino ang kausap o sa paglipas ng panahon, maaring ito ay indikasyon ng hindi pagiging tapat. Ang ganitong sitwasyon ay madalas na lumilitaw sa mga pagkakataong ang isang tao ay nagtatangkang itago ang totoo o sinusubukang kontrolin ang kanilang imahe sa harap ng iba. Halimbawa, kung sa isang tao ay ikinuwento niya na siya ay nasa isang partikular na lugar sa oras ng isang pangyayari, ngunit kapag ibang tao naman ang kausap niya ay sinasabi niya na siya ay nasa ibang lugar, mapapansin ng mga tao na may pagkakaiba sa kanyang mga sinasabi. Ang pagbabago-bago ng kwento ay kadalasang indikasyon na hindi siya nagsasabi ng totoo, sapagkat ang isang taong tapat ay may konsistensya sa kanilang mga salaysay. Ang bawat detalyeng ibabahagi nila ay hindi magbabago kahit sino pa ang kausap nila dahil ito ay nakabase sa katotohanan. Bukod pa rito, ang mga sinungaling ay kadalasang nahihirapang tandaan ang kanilang mga naunang sinabi. Dahil hindi totoo ang kanilang mga kwento, nagiging mahirap para sa kanila na panatilihin ang pagkakapare-pareho ng mga detalye. Sa bawat pagkakataon na kailangan nilang magsalaysay muli, maaring magkamali sila sa mga detalye na dati nilang binanggit.
Ang ganitong pabago-bagong kwento ay isang maliwanag na palatandaan ng isang taong may intensyong magtago ng katotohanan. Sa huli, mahalaga na maging mapanuri tayo sa mga taong pabago-bago ang sinasabi. Hindi naman nangangahulugang bawat taong nagkakamali sa mga detalye ay sinungaling. Ngunit kung paulit-ulit itong nangyayari at napapansin ang malaking pagkaiba, maaring ito ay indikasyon na sila ay hindi nagsasabi ng totoo. Isang senyales ng taong sinungaling ay ang paggamit ng labis na detalye o excess, excessive detailing. Bagamat makakatulong ang mga detalye upang mas maunawaan ang isang kwento o sitwasyon, may mga pagkakataon na ang sobrang pagbibigay ng hindi kinakailangang mga impormasyon ay maaring tanda na ang tao ay sinusubukang magpakumbinsi ng labis. Sa halip na direktang sagutin ang tanong o ipaliwanag ang sitwasyon ng simple, sila ay magbibigay ng napakaraming mga detalye na hindi naman mahalaga o naugnay sa usapan. Halimbawa, kapag may isang tao na sabing hindi siya, hindi siya kasali sa isang pangyayari, sa halip na basta sabihin na wala ako doon, maaring sabihin niya ang mga sumusunod: "Hindi ako makakapunta noon dahil alas otso pa lang ng umaga, nandoon na ako sa tindahan para bumili ng mga gamit. Tapos mga alas diyes, pumunta ako sa bahay ng kaibigan ko kasi kailangan namin tapusin yung project. Uh, mga alas dos, kumain kami ng tanghalian at pagkatapos noon, nagpahinga muna ako. Kaya wala talaga ako doon." Ang sobrang detalyeng ito, bagamat maaring totoo, ay minsan ginagamit upang iligaw o ilayo ang atensyon sa tunay na punto. Ang intensyon ng ganitong uri ng pagsasalaysay ay ipakita ang pagiging tapat. Subalit ang sobrang pagbibigay ng mga detalyeng walang kinalaman ay kadalasang nagiging dahilan upang magduda ang tagapakinig. Kapag masyadong komplikado at masalimuot ang pagpapaliwanag, lalo na kung hindi naman ito hinihingi, maaring indikasyon ito na ang tao ay nagpapanggap o itinatago ang tunay na intensyon. Sa halip na mag-focus sa katotohanan, tila pinipilit nilang kontrolin ang naratibo sa pamamagitan ng pagdidikta ng maraming aspeto ng kwento na, sa totoo lang, ay hindi na mahalaga. Kaya't dapat maging mapanuri sa mga ganitong klase ng pagpapahayag, lalo na kung ang sobrang detalye ay tila hindi natugma sa konteksto ng usapan. Pag-iwas sa pagtitig sa mata. Bagaman hindi ito palaging tiyak na indikasyon ng kasinungalingan, ang matagal na pag-iwas sa eye contact ay maaring magpahiwatig na ang isang tao ay hindi komportable sa katotohanan. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, madalas silang nakakaramdam ng pagkapagkabalitak na mahuli. Dahil dito, nagiging likas sa kanila ang umiwas sa pagtitig ng diretso sa kausap nila. Ito ay isang uri ng depensa na ginagamit nila upang hindi agad mabasa o mapansin ang kanilang kasinungalingan. Sa kultura ng mga Pilipino, ang pakikipagtitigan ay mahalaga dahil ito'y tanda ng respeto at katapatan. Kapag nakikipag-usap ng tapat, kadalasan ay mayroong sapat na eye contact upang maipakita ang sinseridad. Kaya naman, kapag isang tao ay patuloy na umiwas sa mata habang nagsasalita, nagiging hinala ito ng kasinungalingan.
Subalit, hindi dapat palaging isiping kasinungalingan agad ang dahilan ng pag-iwas sa eye contact. May mga taong likas na mahiyain o hindi komportable sa pakikipagtitigan kahit na nagsasabi sila ng totoo. Bukod sa pag-iwas sa mata, may iba pang senyales na nagpapahiwatig ng kasinungalingan tulad ng pabago-bagong tono ng boses, pagkakaroon ng pawis at ang madalas na paggalaw o pagkabalisa ng katawan. Mahalaga na hindi lamang ang pag-iwas sa eye contact ang pagbasehan sa pagkilala kung ang isang tao ay nagsisinungaling. Kailangang isaalang-alang ang kabuuan ng kilos at damdamin ng tao. Sa huli, bagaman ang pag-iwas sa pagtitig ay maaring isang senyales ng kasinungalingan, mahalaga pa rin ang pagkakaroon ng mas malalim na obserbasyon sa ugali, tono ng boses, at pagkilos ng isang tao upang matiyak kung sila nga ba ay nagsasabi ng totoo o hindi. Hindi dapat basta-basta manghusga base lamang sa isang senyales. Ang pagiging defensive o palaging nagpapaliwanag ng sobra ay madalas na isang palatandaan ng isang taong sinungaling. Kapag ang isang tao ay madaling magalit o agad na nagtatanggol kapag tinanong tungkol sa isang bagay, ito ay maaring magpahiwatig na may itinatago o hindi siya nagsasabi ng totoo. Kadalasan ang mga taong defensive ay nagbibigay ng mahabang sagot o nagiging agresibo sa kanilang pagsagot bilang paraan upang ilihis ang atensyon mula sa tunay na issue o upang pigilan ang ibang tao na magtanong pa. Karaniwan ding ipinapakita ng mga sinungaling ang ganitong reaksyon dahil natatakot silang mabuking o makitang hindi kapani-paniwala ang kanilang mga sinabi. Ang pagiging argumentative o ang pagkakaroon ng ugali na palaging gustong manalo sa diskusyon ay isa ring paraan upang magmukhang tama sila kahit na hindi sila totoo. Ang mga taong ito ay nagiging defensive hindi dahil sa gusto nilang malinawan ang sitwasyon, kundi dahil nais nilang protektahan ang kanilang kasinungalingan. Bukod dito, ang ganitong uri ng kilos ay nagpapahiwatig ng kawalan ng kumpiyansa sa sarili o sa kanilang sinabi. Sa halip na harapin ang tanong ng maayos o magsabi ng katotohanan, mas pinipili nilang magtago sa likod ng mga argumentong hindi mahalaga. Halimbawa, kung simple lamang ang tanong, ngunit sobra-sobra ang pagpapaliwanag o parang pinapalabas na mas komplikado ang sitwasyon, maaari itong maging senyales na hindi sila tapat. Sa ganitong paraan, ang pagiging defensive ay maaring magdulot ng hinala. Sa halip na makabuo ng tiwala, mas lalo pa itong sumisira ng relasyon. Dahil mahirap makipag-usap sa isang taong palaging nagtatanggol ng kanilang sarili kahit hindi pa naman kinakailangan. Ang isang palatandaan na nagsisinungaling ang isang tao ay ang pagbabago ng paksa.
Kapag may isang tao na palaging sinusubukan na ilihis ang usapan mula sa isang tiyak na paksa, maaring ito ay dahil sa iniiwasan nilang pag-usapan ang isang sensitibo o hindi komportableng bagay. Halimbawa, kung tinanong mo sila tungkol sa isang tiyak na insidente at bigla silang nag-iba ng usapan, pumunta sa ibang paksa o nagtatanong ng ibang bagay, maaring ito ay isang taktika upang maiwasan ang pagtutok sa bagay na nagpapakaba sa kanila. Ang ugali na ito ay hindi palaging nangangahulugang nagsisinungaling ang tao, ngunit maaring ito ay isang senyales ng pagtatago ng impormasyon o hindi pagsasabi ng buong katotohanan. Sa mga sitwasyong ganito, ang pagkakaroon ng kaalaman kung kailan at paano nila binabago ang paksa ay makakatulong upang masuri ang kanilang sinasabi. Isa pang dahilan kung bakit maaring magpalit ng paksa ang isang tao ay dahil ayaw nilang magbigay ng karagdagang detalye tungkol sa isang bagay na naglalagay sa kanila sa hindi magandang posisyon. Halimbawa, sa mga tanong tungkol sa responsibilidad o aksyon na kanilang ginawa, ang pagbabago ng paksa ay isang paraan ng pag-iwas sa pananagutan. Subalit mahalaga ring tandaan ng ilang tao ay maaring magpalit ng paksa dahil sa likas na pagkabahala o hindi komportableng emosyon sa mga sensitibong usapan. Hindi palaging ito indikasyon ng kasinungalingan, ngunit isang senyales na sila ay hindi komportable sa pinag-uusapan. Kaya kung napansin mong paulit-ulit ang ganitong pag-iwas sa isang tao, maaari itong magbigay ng pahiwatig na may itinatago sila o may bahagi ng katotohanan na hindi nila nais ibahagi. Sa ganitong mga sitwasyon, maaaring maging kapaki-papakinabang na magsaliksik pa ng mas maraming ebidensya o magtanong ng mas tiyak na mga tanong upang makuha ang buong larawan ng sitwasyon. Malabong sagot. Ang pagbibigay ng malabong sagot ay isa sa mga pangunahing indikasyon na maaring nagsisinungaling ang isang tao. Kapag ang isang tao ay nagbibigay ng sagot na masyadong malabo o pangkalahatan, maaring sinusubukan niyang umiwas sa pagbibigay ng diretsong sagot. Karaniwang nangyayari ito dahil ayaw niyang mahuli sa kasinungalingan o takot siyang mas mapansin ang inconsistency sa kanyang mga pahayag. Ang mga malabong sagot ay kadalasang hindi nagbibigay ng sapat na impormasyon upang malinaw na sagutin ang tanong o sitwasyon. Sa halip na bigyan ka ng tiyak na detalye, maaring iligaw ka ng taong nagsisinungaling sa pamamagitan ng mga pangkalahatang pahayag o pagpapalawig sa mga bagay na hindi gaanong konektado sa orihinal na tanong. Ang ganitong paraan ay isang taktika upang mabaling ang atensyon mo sa ibang bagay at hindi mapansin ang kakulangan ng katiyakan o katotohanan sa kanyang mga sagot. Halimbawa, kapag tinanong mo ang isang tao kung nasaan siya noong oras ng isang pangyayari, maaring sumagot siya ng basta nasa labas ako imbes na magbigay ng partikular na lokasyon.
Ang kawalan ng detalye sa sagot na ito ay maaring senyales na hindi siya ganap na nagsasabi ng totoo o may itinatago siyang impormasyon. Isa pa, kapag ang mga sagot ay napapaligiran ng maraming pasikot-sikot o mga pangkalahatang salita tulad ng alam mo na o mga ganoon, ito ay maaring isang paraan upang maiwasan ang pagbibigay ng tahasang sagot. Bukod dito, ang isang taong nagbibigay ng malabong sagot ay madalas gumagamit ng mga palusot o pasubali na parang hindi siya sigurado. Sa ganitong paraan, maaring sinasadya niyang hindi direktang magsinungaling, ngunit sa parehong oras, hindi rin siya nagbibigay ng tamang impormasyon. Mahalaga na maging mapanuri sa mga ganitong sitwasyon at alamin ang mas tiyak na sagot mula sa kausap upang matukoy ang katotohanan. At isa sa mga karaniwang senyales ng isang taong hindi nagsasabi ng totoo ay ang sobrang emosyonal na reaksyon. Ang sobrang emosyonal na tugon o reaksyon ay madalas na masyadong matindi at tila hindi naangkop sa sitwasyon. Halimbawa, kapag ang isang tao ay tapat, ang kanilang emosyon ay karaniwang angkop sa bigat ng sitwasyon. Pero kapag may taong nagsisinungaling, maaring magpakita sila ng labis na emosyon, galit, lungkot o takot, na hindi akma sa pagkakataon. Isa sa mga dahilan kung bakit nagiging overly emotional ang isang taong sinungaling ay upang ilihis ang atensyon ng kausap mula sa katotohanan. Ang labis na emosyon ay maaring isang paraan upang itago ang kanilang pagkabalisa o pagkakonsensya dahil sa kasinungalingan. Halimbawa, kung sila ay pinaghihinalaan, maaari silang magpakita ng matinding galit o pagkadismaya upang gawing mas mahirap sa ibang tao ang pagtatanong pa o pagdududa sa kanila. Sa ganitong paraan, nagiging taktika ito upang takasan ang mga tanong o akusasyon. Bukod dito, ang isang taong sinungaling ay maaring maging labis na emosyonal dahil sa pressure na hindi mabisto. Ang pagkakaroon ng kasinungalingan ay nagbibigay ng tensyon at stress, at ang paglabas ng emosyon ay natural na paraan ng katawan upang harapin ang tensyon. Ngunit ang labis na emosyon na ito ay kadalasang nagiging masyadong dramatiko kung saan ang kanilang reaksyon ay tila hindi tugma sa sitwasyon. Sa kabuuan, ang sobrang emosyonal na reaksyon ay isang posibleng indikasyon na ang isang tao ay nagsisinungaling. Ang pagiging sinungaling ay kadalasang may kasamang iba't ibang uri ng palatandaan at isa sa mga karaniwang senyales ng isang taong hindi nagsasabi ng totoo ay ang sobrang emosyonal na reaksyon. Ang sobrang emosyonal na tugon o reaksyon ay madalas na masyadong matindi at tila hindi naangkop sa sitwasyon. Isa sa mga palatandaan ng isang taong sinungaling ay ang paggamit ng negatibong wika o mga salita na nagsasaad ng matitinding paghuhusga o hindi makatotohanang mga pahayag. Kadalasan, gumagamit sila ng mga salita tulad ng hindi kailanman, palaging o lahat upang maiwasan ang pagbibigay ng tiyak na detalye o upang hindi aminin ang mga sitwasyong maaring magbigay ng kontradiksyon sa kanilang sinasabi.
Ang mga salitang ito, bagamat tila matibay at kumpiyansa sa unang pakikinig, ay madalas na ginagamit upang palabuin ang katotohanan o itago ang mga pagkakataong salungat sa kanilang pahayag. Halimbawa, ang isang taong sinungaling ay maaring magsabi ng "hindi kailanman ako nagkamali" o "palagi akong tama," upang ipakita na sila'y laging nasa tama at hindi kailanman nagkakamali. Sa halip na tanggapin ang posibilidad ng pagkakamali o ang pagkakaroon ng mga pagkakataong naiiba ang nangyari, ginagamit nila ang mga salitang ito upang makaiwas sa responsibilidad. Ang mga pahayag na ganito ay nagpapahiwatig ng pagiging sarado ng isang tao sa iba't ibang posibilidad. Isa itong mabisang paraan ng pagmanipula sa usapan upang tila hindi sila nagkakamali, kahit na sa katotohanan ay hindi posibleng laging tama o perpekto ang isang tao. Ang pag-ulit ng ganitong uri ng pahayag ay nagtatakip sa tunay na mga detalye at naglalayon na iligaw ang kausap. Sa kabuuan, ang paggamit ng negatibong wika ay isa sa mga palatandaan ng taong sinungaling dahil ito'y naglalayong pigilan ang pagtatanong o pag-imbestiga sa kanilang mga sinasabi, at ito'y paraan nila upang maiwasan ang mga katotohanang hindi tugma sa kanilang interes. Kaya't kapag nakarinig ng ganitong mga salita, mahalagang maging maingat at suriing mabuti ang sinasabi ng kausap. Pagpapasa ng sisi sa iba o ang tinatawag na blame shifting. Ang ugali na ito ay madalas na makikita sa mga taong ayaw umamin sa kanilang mga pagkakamali o kakulangan. Sa halip na tanggapin ang responsibilidad, pinipili nilang ituro ang pagkakamali sa ibang tao o sa mga sitwasyon. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay nagpapakita ng kawalan ng katapatan dahil ayaw nilang harapin ang katotohanan ng kanilang sariling mga pagkukulang. Halimbawa, kung ang isang tao ay may nagawang mali sa trabaho, imbes na aminin ito at humanap ng solusyon, maaari nilang sisihin ang kanilang mga kasamahan o sabihin na ang mga gamit o sistema ang may problema. Ginagawa ito upang iligtas ang sarili mula sa mga negatibong epekto ng kanilang kamalian, gaya ng pagkapahiya o kaparusahan. Sa katunayan, ang ugaling ito ay isang manipulatibong paraan ng pagtatago ng katotohanan at ng kanilang tunay na intensyon. Bukod pa dito, ang taong mahilig magpasa ng sisi sa iba ay madalas na gumagamit ng mga palusot para maipagtanggol ang sarili. Halimbawa, maaari nilang sabihin, "Hindi ako ang may kasalanan kung hindi dahil sa kanya, hindi ito mangyayari," o "Ginawa ko lang ito dahil wala akong ibang magagawa." Ang ganitong pahayag ay nagpapahiwatig ng kawalan ng kakayahan o kagustuhan kunin ang responsibilidad sa kanilang mga kilos. Ang pagpapasa ng sisi ay hindi lamang isang senyales ng pagsisinungaling, kundi ito rin ay maaring magresult sa pagkasira ng tiwala ng ibang tao. Kapag patuloy itong ginagawa ng isang tao, maaring mawala ang respeto at tiwala na ang nakapaligid sa kanya dahil sa paulit-ulit na pag-iwas sa katotohanan. Sa huli, ang pag-ako ng responsibilidad sa mga pagkakamali ay mas makatulong sa isang tao upang maging mas mapagkakatiwalaan at matapat sa mata ng iba.
Ang pagkilala sa sariling kakulangan ay tanda ng lakas ng loob, samantalang ang pagpapasa ng sisi ay nagpapakita ng kawalan ng integridad at katapatan. Labis na positibong pahayag. Ang labis na positibong pahayag ay isang karaniwang tanda ng taong sinungaling. Sa halip na maging tapat at balanse sa pagsabi ng totoo, maaring gumamit ng mga eksaheradong papuri o sobrang positibong mga pahayag ang isang tao upang pagtakpan ang tunay na kalagayan o maiwasan ang pag-amin sa mga negatibong aspeto ng isang sitwasyon. Halimbawa, kapag tinanong uh, ang isang tao tungkol sa isang proyekto o gawain na may mga problema o kakulangan, maaring sagutin ito ng eksaheradong papuri tulad ng "Napakaganda ng lahat, wala nang mas gagaling pa sa aming ginagawa." Bagamat maaring totoo na may positibong aspeto ang kanilang ginagawa, kadalasan ay hindi ito ganap na tapat dahil ang mga negatibong bagay ay pinapalabo o hindi binibigyang pansin. Ang ganitong paraan ng komunikasyon ay maaring indikasyon na ang isang tao ay hindi komportable o takot na harapin ang katotohanan. Maaring sinusubukan niyang mapanatili ang magandang imahe o maiwasan ang pananagutan sa pamamagitan ng pagpapakita ng sobrang positibong pananaw. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay madalas makikita sa mga tao may personal na interes na pinoprotektahan tulad pag-iwas sa kahihiyan, pagtanggi ng pagkakamali o pagsusumikap na magustuhan ng iba. Bukod pa rito, ang labis na positibong pahayag ay maaring nagiging manipulatibong paraan upang kumbinsihin ang ibang tao na huwag nang magtanong pa o sumuri ng malalim. Kung lahat ay tila napaka-perpekto sa kanilang paglalarawan, maaring hindi na pakiramdam ng iba na kailangang siyasatin ang sitwasyon o hanapin ang mga potensyal na problema. Sa kabuuan, ang sobrang positibong pahayag ay isang senyales na maaring may itinatago o hindi sinasabi ang isang tao. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanseng pananaw sa bawat sitwasyon dahil hindi lahat ay laging perpekto, at ang pagkilala sa mga positibo at negatibo ay mahalaga sa katapatan at integridad ng komunikasyon. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, mahirap para sa kanya na mapanatili ang konsistensya ng kanyang mga kwento, lalo na kung may mga detalyeng kailangan niyang tandaan at ipaliwanag. Ang mga salungat na pahayag o yung mga bagay na magkaiba sa magkakaibang pagkakataon ay madalas na nagpapakita na ang isang tao ay nagtatangka lamang na magdahilan o magtago ng katotohanan. Halimbawa, kung sa isang pagkakataon sinabi ng tao na nasa isang partikular na lugar siya, ngunit sa iba pang pagkakataon sinabi niya na nasa ibang lugar siya, malamang na isa ito sa mga senyales na hindi siya nagsasabi ng totoo. Ang kakulangan ng detalye o ang biglang pagbago ng kwento ay isa ring indikasyon na maaring nag-iimbento lamang siya ng mga bagay-bagay. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, may mga pagkakataong hindi niya maiwasan na makagawa ng kontradiksyon dahil mahirap panatilihing buo at malinaw ang isang kasinungalingan sa mahabang panahon.
Isa pang bagay na dapat tandaan ay kapag ang mga paliwanag ng isang tao ay masyadong komplikado o masyadong detalyado na tila pilit, ito rin ay maaaring palatandaan ng pagsisinungaling. Ang mga taong nagsisinungaling ay kadalasang nagbibigay ng labis na impormasyon upang subukang pagtakpan ang, ang kanilang kasinungalingan. Kapag sinuri mo ng mas malalim ang mga pahayag nila, makikita mo na hindi tugma ang mga ito sa isa't isa at ito'y nagpapahiwatig na may mga bagay na itinatago. Sa kabuuan, ang mga kontradiksyon sa mga pahayag at ang hindi maayos na pagsasama-sama ng impormasyon ay malalakas na senyales na ang isang tao ay maaring nagsisinungaling. Kaya mahalagang maging mapanuri sa mga sinasabi ng isang tao, lalo na kung napapansin mong tila hindi nagkakatugma ang kanyang mga kwento.